Sa mga balita naman po sa labas ng bansa, sikat na fashion designer na si Kate Spade natagpuang patay. At sa Saudi Arabia, nag-issue na po ng driving license sa mga kababaihan. Ang seto ng balitang yan mula kay Amy Olila.
Natagpuang patay sa kanyang apartment ang sikat na fashion designer na si Kate Spade. Ayon sa ulat, nakita ng kanilang housekeeper ang 55 taong gulang na si Spade na nakabitin sa kanyang apartment sa New York City. Nag-iwan umano ito ng suicide note para sa kanyang anak at asawa. Dating accessories editor sa isang magazine si Spade bago nila inilunsad ng kanyang asawa na si Andy Spade ang kanilang sikat at makukulay na handbags, fashion accessories, damit at iba pa na pinangalan ng Kate Spade New York taong 1993. Nakapagtayo ang mag-asawang Spade ng 140 outlet stores sa Amerika at mahigit 175 naman sa buong mundo. Taong 1999 nang ibinenta ng kanyang asawa ang 56% ng kanilang kumpanya kay Neiman Marcus, habang nakaraang taon nang binili na ito ng isang sikat na luxury accessories company na Coach sa halagang 2.4 billion US dollars. Pinayagan na ng pamahalaan ng Saudi Arabia ang mga kababaihan na magkaroon ng lisensya sa pagmamaneho. Plano ng pamahalaan na tanggalin ang matagal ng ban o pagbabawal sa mga kababaihan na magmaneho. Gayunman, kailangan matuto muna magmaneho ang mga kababaihan bago sila bigyan ng lisensya. Ang hakbang na ito ay bahagi ng plano ni Prince Mohammed bin na gawing moderno ang pamumuhay ng mga kababaihan sa kanilang bansa. Nagtipon-tipon ang mga pamilya kasama ang kanilang mga babies para sa isang hotly contested annual baby race kaugnay sa International Children's Day. Nilahukan ito ng 25 babies na may edad 8 hanggang 12 taong gulang. Sa suporta ng kanilang mga magulang sa pamamagitan ng pagkaway ng mga laruan ay paunahan makarating sa finish line ang mga babies. Layo ng event na ito na makapag-enjoy ang mga babies at pamilya sa simpleng pagdiriwang. Amy Olila para sa Bayan.